Uh,
Okay, ah, ang benepisyong makukuha sa pagkain natin ng prutas na avocado ay marami, no, kasi ay napakayaman nito sa nutrients.
pagkain ba to? Kumain ng tingin dito. Tingin mo para tingnan natin, no?
Ito ay puno ng vitamins, minerals, healthy fats, and fiber.
Try ko. Try natin.
Nagko-contribute ito sa para maging mga healthy ang heart mo, pagtunaw ng mga kinakain at sa pati sa pag malinaw na pananaw.
Tarara.
Okay. Avocado are rich in numerous vitamins, proteins, contains mono unsaturated fats. Kaya good cholesterol and increase good cholesterol,
Dapat pala pagka binalatan siya galing sa part sa mga niya sa madali ng
promoting cardiovascular health, contain potassium which help regulate blood pressure.
yan.
Okay, so yun.